Hello mga kaibigan, nandito po tayo sa isang lumihan sa tapat ng Jose Platon Memorial School in Barangay Saimsim, Calamba City, Laguna. Inabot po tayo ng ulan pero hindi ako susuko, magbabarker pa ako para sa susunod na araw ng Sabat at maging para sa gamit. Kahit umuulan, bumabagyo, nagbabarker pa rin ako para makabili lang ako ng cellphone. Yun lang. Hindi lang yun ay para sa panghanda ko sa birthday ko. Hindi ko alam kung kailan ito, pero malalaman na natin, natin yan. Kaya eto, magsisikap pa rin ako kahit papaano, kahit umulan man, umaraw, okay lang yan. Yan mga kaibigan, eighteen fourteen L L A bus. Yan mga kaibigan. eighty-eight one five one ang kababalik lang. Mga kaibigan. Yang Avenida Avengers po mga kaibigan. Ayan, may dalang...
Ikot na, Corny, ha? Ikot na, walang barye.
Okay, let, ikot na. Okay lang. Avengers. eighteen twenty-five mga kaibigan. Marvin Saron. <laughs> Alam na. <laughs> Ayan ang nakaka-thrill na papuntang Alabang, mga kaibigan.